Dalawang beses na nag-crash yung video ko sa TikTok. <laughs> Buwisit yung cellphone na to, bakit ayaw gumana yung sa TikTok? Okay na rin dito. Para natural lang. So, ito na. Peras. Peras. Bakit kaya pala labo ko dito? Malinaw naman yung camera ko. Ito. Tig 50. 50. Apat na piraso na siya. Ayan. Apat na piraso. Tapos, ito, chicharong Pinoy, napadaan ako sa palengke. Chicharong Pinoy nakalagay, 20 pesos. Maliliit lang din. Yan. Dalawa yung flavor niya. Ewan ko ano to. Pero nakalagay kasi bawang eh. Pero bakit magkaiba yung kulay? Isang parang sunog, tas isang parang light lang. Tikman ko ito mamaya. Chicharon. Tapos ito. Itong mangga. Ano, magkano to? 100, 100 to. 5 piraso o 6 yata to. O, 6 nga. 6 lang tapos 100. Ang liliit. Dalas na ng bili ko, nakabili ako ng halagang 35 pesos. Ang dami, marami pa rito. Ngayon, 100 ito. Grabe. Parang gusto ko na nga lang umalis kanina eh. Kasi kung hindi lang ako naawa eh. <laughs> Hindi kasi alam eh, pag nandun kasi ako sa ano, tas lahat ako lang ang customer, tas umagang-umaga. Eh, siyempre tuloy ko na lang yung pagbili ko kahit na nag-aalangan ako na 100, sabi na lang. Akala ko marami naman yung 100 kasi tinanong ko kasi, "Magkano po?" Sabi ganun. 100 daw ang kalahati. Akala ko naman marami yun, putik. Ito lang pala, oh. Ibig sabihin 200 yung ano, mga 12 piraso, 10, depende pa yan sa timbang. Kasi ito, alamang. Masarap pa sa mangga pag may alamang. Hindi ko nga alam masarap tong timpla ni Kuya eh. Pero titikman ko, 20 pesos. Tapos, siyempre, may favorite. Bumili ako. Yan. Ano ba yan? Ito, sa palengke din. Tikman ko yung sa palengke. Kasi sa iba nabibilihan ko, 25 pesos. Ito, 45. 45 pesos. Hindi naman buo yung itlog. Tapos, konti lang yung chicharon niya. Hindi rin magulay. 45 pesos. Parang ako, oh.
<laughs> Hindi naman. Yan, 34, 45. Yan. Kainin natin yan. Yan. Yan, yung mga pamilya ko. Yan. Shopping, shopping, shopping. May cheese balls na ako nabili kasi binigay ko sa pamangkin ko. Sa kanya talaga yun. Binigay ko talaga. Dalawa bibili ko cheese balls para matikman ko. Pero isa na lang. Tsaka na lang. Bibili naman ng marami. Tsaka na lang. Ito. Tikman muna natin to.